Maglagay tayo ng luya sa ilalim. Sibuyas sa ilalim. Ilagay na natin ang ating bangus. Ayan. Sibuyas. At saka luya. Maglagay tayo ng ginisa mix. Maglagay tayo ng black pepper. Maglagay tayo ng asin. Iodized salt yan siya. Lagyan natin ng Datu Puti vinegar. Ayan. Konting tubig lang. Takipan natin. Mamaya natin to ilagay. Okay guys, buksan na natin. Ayan, kita nyo. So, ilagay na natin ang ating bitter gourd. At steam lang natin. Okay. Ating paksiw na bangus. Ang sarap. O, di ba?